Gustong-gusto niya yung ginaganyan, ate, oy.
Oh.
Binibibi siya. Yan ang gusto niya. Di ba?
Not cry for mama.
Eh.
No, alhamdulillah.
He like Mama Halima, ha? Stay here.
Hey. <laughs>
Stay here for Mama Halima.
There, Mama Mera's too much crying, Mama.
Good one, huh?
Yes.
You not see her every day, no? That's why.
I think. But I don't know. It's too much crying. It's too much.
Oh.
Why you not see every day, ha?
Also, Baba.
Why you not cry for you?
Oh, yes.
That's my mother now. She's the
<laughs>
<laughs>
grandmother. <laughs>
Because your voice, Mama, slowly.
Alhamdulillah.
They're very loud.
Ah,
Yes.
They love her, but
you
Voice louder.
don't want loud.
no, that same like Iman.
Yes.
Iman, when she was small, like that.
Yes. Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, andito naman ako sa kabila. Ayan yung ate kong maganda. Siya. Ayan, nagluto siya.
Nandito sa iyong hila.
Pakita ko sa inyo ano niluto niya, guys. Ano yan, ate?
Laham.
Laham. Laham daw yan, guys. Ah. Pinapalambot niya ata. Ayan. Nagluluto lang yan pero hindi yan kumakain ng laham. Parehas kami. Hindi kami kumakain ng laham.
Yung kanin sa kabila.
Ayan. Sobrang busy talaga niya. Sobrang busy niya. Ayan, dito naman ako, guys. Kape muna tayo. Ay,
Ayun, ang dilis. Hindi ko alam paano ako magluluto.
oo nga.
Kasi aamoy.
Oo nga.
Binalaan ako ni ina.
O, ano sabi ni Ina?
Huwag daw magluto dito sa loob.
Hala, hindi ka daw magluto sa loob?
Hindi, sa gitna ng karsada.
<laughs>
Ano man?
Guys, meron kaming isang favorito na ulam natin sa Pinas. Ito. Dilis, napakasarap nito. Kaso nga lang daw, binalaan daw siya ni Ina. Sinabihan daw siya pag magluto ka sa gitna ng kalsada. <laughs> Sa gitna daw ng kalsada, ayun. Kawawa naman tayo nito, ate. Doon tayo magluto sa kalsada. <laughs>
Animal na amo ko, oy. Sarap binili ng amo ko tapos papaluto sa akin sa gitna ng kalsada.
Ayun. Ayan nga. Ayan, ginagawa niya, guys. Naghihiwa siya. Maya-maya iiyak yan, guys. <laughs>
<laughs> Animal hindi.
Iiyak yan mamaya. Oh.
Yun nga.
Iiyak yan mamaya. Oh. Yan nga, nagmamadali.
Ang sikreto daw, lagi nakangiti.
Oh. Kahit daw may problema, laging nakangiti. Kaya yun ang dapat natin gawin mga OFW. Kahit may problema, ngiti pa rin. Ayun, dami niyang busy-busy siya.
Gawa ka pang pag-agahan natin, boy.
Ayan, ito nga oh. Ito nga pang umagahan natin. <laughs>
Ito. Tapos yung perang na binibigay sa akin, hinuhulog daw sa account niya.
Oh, ayan na nga. Ano daw yan ate? Bigo?
Bigo.
Bigo. Ayun, may bago daw apps ngayon. Ah, bago ba yan?
Matagal na.
Matagal na daw yan na Bigo, guys.
Sa Bahrain lang daw yun.
Sa Bahrain lang pala yun. Wala pala yan sa Pinas.
Wala daw.
Ano daw kailangan ate? Para din playlist.
Para din sa TikTok.
O, parang TikTok.
Na magla-live kayo, panonoorin mo sila, makiki-live join ka. Kung gusto mo lang maki-live join.
Ah. O, tapos?
Pero kung gusto mo rin mag-upload ng video mo, mag-live ka, may magbibigay sa'yo ng gift, flower, box, diamond, gano'n.
Mm. Mm.
Wala naman kasi naging nanonood ng ano ko sa TikTok eh.
Eh, hindi ka naman lagi nag-upload eh. Ako nga, naiwanan ko na yung TikTok ko eh.
Hindi na.
Na-busy na ako sa YouTube ko. <laughs> Kahit,
Yung YouTube ko nga, hindi ko na naasikaso rin.
grabe, napaka-busy ng ano ko. Napaka-busy ko talaga sa life. Kaya, kahit YouTube, inano ko talaga yung YouTube ko.
Sana all, busy sa life. Ako, hindi ko na maaasikaso.
Hindi, busy sa trabaho ba? Life? Hindi, live. <laughs> Napaka-busy ko sa life. Pero yung YouTube ko, inano ko talaga kahit puyat na puyat.
Kaya nga, hindi mo nga napapabaya. Ako wala na.
Puyat na puyat talaga ako, ate. Uy, anong oras ba ako makaakyat? O, di ba? Ayan.
Pare-pareho na naman tayo, parang siya lang.
Oo. <laughs>
Lalo ako sa...
Parang ako lang. Parang ako lang. Oo nga, parang ako lang.
Eh, dito ka sa pwesto ko, sakit sa katawan. Dahil ko pang piyo. Tingnan mo nga, laki na ng muscle ko.
<laughs> Hindi bale, basta ang ganda, hindi lang mawala. Hindi naman mawala ang ganda niyan eh.
Ay, ayaw pa nga mawala yung nasa mukha ko. No?
Na, ano ba nangyari nito?
Ayoko kasi ma-stress. Baka sayang lang binibili ko pampaganda eh.
Kaya nga, kawawa naman.
Baka hindi na. Baka mapagkamalan na ako talagang 40. Ayaw ko pa naman.
40 talaga. Masyado namang maano yung 40.
40 na ako, di ba? <laughs> Pabata talaga.
Pabata ba pa ano? Sa halip na magpa-increase.
Kakainis, walang tubig.
Bakit walang tubig? Wala daw tubig, guys. Mag-igib muna kami doon sa ano, sapa.
Ano, hindi ko yung higaan.
Punta tayo sapa, ate. Mag-igib tayo doon.
Guys, ito dilis, binili ng amo niyang lalaki, binilhan siya. Ngayon sabi niya, tsaka na daw siya magluto pag pupunta na ako dito eh, ngayon. Nandito na ako. Sabi ko magluto tayo, sabi niya. Kaso nga lang daw sa binalaan daw siya ni Ina pag magluto daw siya nito sa gitna ng kalsada.
Isang kawa mo ng pagkain.
<laughs> Oo. Oh, di ba? Ang ganda na naghiwa ng sibuyas. Ang ganda din ng sibuyas na hiniwa niya.
Lagyan natin ng macaroni. Baka maano.
Ayun. Nagluto rin siya ng macaroni.
Oh, may kanin pa doon. Pag
Ano to, ate? Ano yan? Bakit macaroni yan?
Gawa tayo ng makaronya, bashamil. May kanin dun. Tingnan mo kanin, isang kawa. Para may papiyesa. Ay, ano, pabinyag ba?
Oo, pagbinyag. <laughs>
Pakihalo mo nga ng konti yung kanin doon.
Yung mga amo namin dito parang laging nagpesta. Ayun. Gagawa daw kami ng macaroni at saka bashamil, ha?
Pinakita mo na yung isda.
Ito, kanin nila, guys. O, pang isang pistahan, guys. Pang isang pistahan talaga tong kanin. Haluin lang natin. So, yun na nga, guys.
Hinalo mo na.
Oo, hinalo ko.
Pinakita mo na yung isda.
Ay, hindi pa. Kalimutan ko.
Ayun yung isda, oh.
Ayan, oo nga pala. May isda pa pala. Ay, oo nga.
Ano siya, pwede na siya.
Ibang klaseng isda to. Anong klaseng isda ba to?
Hindi ko kilala yan.
Hindi ko rin to kilala eh.
Pakilala ka, be.
<laughs> Pakilala ka nga isda. Anong klaseng isda ka? <laughs> Ito ata yung ano ate, tinawag sa atin ano? Lapu-lapu? Ay, hindi ata.
Hindi yan ang lapu-lapu.
Hindi yan lapu-lapu no?
Hindi.
Ah, alam ko. Ano pala yan? Ah, Magellan. <laughs> Hindi daw yan si Lapu-Lapu eh. Di sino ba yan?
Yung...
Di si Magellan. Wala nga amin kung sino yan.
Hindi ako pumatay, ah.
<laughs> Hindi ako pumatay ni Lapu-Lapu. Si Magellan. Ayan. Ang bango talaga ng green pepper, no? Bango talaga.
Sarap kasi sa ano to eh.
Ito yung katulong nila dito ni Ina, guys. Magkasama lang kami nito pag pumupunta kami dito ng amo ko. Iniiwan naman kami dito ng alaga ko.
Kasi siya yung katulong na libot.
Oh.
Si katulong na gala.
Gala daw ako. Kung hindi man lang ako iniwan ng amo ko dito, makapunta ba ako dito? Sabi ko nga gusto kong pumunta dito pero maglakad na lang ako. <laughs> Sarap na nga iuwi pag pupunta kami doon sa kabila eh.
I-upload mo.
Ayan. So ayan na nga guys, nakailang minutes pa na. Ilang minutes.
Hala, umiyak siya.
Kasi naalala niya.
Nakakaiyak, oy.
Sabi niya, ay, ikaw pala yan. Paano pa kaya kung ako na makita niya? Naiyak nga ako eh. Kasi matagal na niya kami hindi nakikita.
Sino nag-video niyan?
Yung pinsan ko.
Ah, yun ang kasama ng kapatid mo pumupunta or doon talaga yung pinsan mo?
Tagal ron talaga yung pinsan ko. Kumbaga sabi ko, sige, padala ako pera. Sabi niya, ate, dalaw ako kay Lola. Sige, padala ang pera, padala ang pera ka.
Kaya pala. Much money kasi itong kasama ko, guys.
Wala ah.
Si ate lang naman talaga much money dito.
Wala.
Much money talaga yan. Tingnan mo ginagawa niya. Anong ginagawa niya, no? Ayan, ngayon magluto tayo ng noodles pang umagahan.
Sige, mag-video ka na lang, huwag ka na magluto.
<laughs> Magluto ako, eh, gutom na ako.
Wag, wag, mag-video ka na lang.
Baka mabunot pa yung <laughs> sira ulo tong kasama ko.
Kanina ka pa pinagluluto, mag-video ka na lang, huwag kang kakain.
Sira ulo tong kasama ko, sa kanya ako nagmana. <laughs> May pinagmanahan pala talaga to, guys. May pinagmanahan. May pinagmanahan si Anus. Nagmana kay Rochelle. Malamig na kape ko, guys. Mag-coffee mate sana ako.
Yung amo ko paglabas, magbibisa lang yan. Tapos maya-maya, pagod na pagod pa yan.
Kusinira namin. Ito yung chip namin.
Chip?
Ay, bago na naman yung asin niyo, ate, no? Lolo pa rin. Naubos na yung asin niyo pala? Yung pula?
Ha?
Yung pula?
Mas masarap yun eh.
Yun or ito?
Yung pula.
Ah, mas masarap yung pula. Kala ko guys, ano to? Asin lang pala.
Asin pa lang, ulam na.
Oh, <laughs> asin pa lang ulam na. Bashamel. Ay, bashamel. Ano nga to, ate? Ah, kusyari?
Bashamil.
Ay, bashamel. Oo nga. Tama nga ako, bashamel.
Bashamil. Naalala ko lola ko nung ano, bata-bata pa lola ko, ganda talaga niya.
Bashamel. Bashamel. Ba't kaya yung bashamel nila dito, no? Ano? May macaroni at saka may mushroom.
Ano sa atin yan, yung ano,